Daming santol, oh.
Saan?
Santol, santol, santol.
Oh, labas na yan, love.
Santol. Santol, santol, santol. Puro santol.
May mais. Eh, ano ko mais? Ah, ayun oh.
Saan yung bako? Hmm. Diyan sila mismo?
Oo.
Ito, sa inyo pa ito, no? Diyan.
Mm-mm.
Doon.
Mm-mm.
Ay?
Kaya tayo dito lang. Ha? <laughs> Ay, naririnig?
Hmm.
Hindi.
Yan. Bakit?
Wala eh. Ayun, meron din.
Ginawak lang lupa na hindi amin. Amin to, di lupa lang to sa paso. Lupa, yung malaki.
Longgo kaday?
Lunggo, manggit.
Saging, love.
Bata pa. Mga dala nila, mga bata. Kasi hindi kayo marunong tumingin ng saging, eh. Nasayang nyo lang. Nasayang nyo lang sa. Ang saging sa. Sayang-sayang. Nagauga-uga ang niyog sa yung ano, sa kababutan. La, la, la.
Ikot lang tayo.
Ano-ano sa aking friendship. Aanuhin kita. Hindi natin nakita no yung santol, no?
Hmm.
Kaya yung banda.
Ayun! Papaya, hinog oh.
Saan?
Ayun oh.
Yawa.
Ayan oh.
<laughs> Kalitlit niyan.
Wait, alugin mo. Alugin mo. Alugin mo, love.
Kala ko naman ano.
Na, nakakita kami ng papaya <laughs> kay hinog.
Ayun guys, so.
Alugin mo, love. Ayun. Kaya alugin mo na husto. Ingat ka lang, baka malaglag. <laughs>
Ayaw ko baka balaglagan ako.
Oh.
Sakit pa ulo ko. Ay, siya. Ang nalaglag, ang hindi hinog.
Hinog lang. Kaloka.
<laughs>
Hinog lang malaglag.
Naubos. Ay, bunga.
Bakit na?
<laughs> Makapit yung hinog.
Kaloka. Yung hinog, ayaw. Ayun.
Yun. Ito pa. Naubos na yung bunga.
Ayun.
Gaga.
Ayun oh. Ang laki guys, grabe oh. Ang laki. Oh.
Hindi pa.
Ito pa.
Kami na dito.
Oh. <coughs> Kainin natin. Oh, ang laki, grabe oh.
Grabe ba?
Oh.
Sobrang laki.
Against the light ba? Grabe ba? Dini ka day. Diyan.
Against the light pa rin ba?
Diyan day. Hmm. <coughs>
Huwag ka malikot ah. Kainin natin tong ano guys. Papaya. Lay, bulok na eh.
Hiwain mo, love. Eh. Marunong ka ba maghiwa niyan?
Walang buto.
<coughs> Tig-isa tayo.
Hmm, ang tamis.
Matamis? Matamis?
Mm-mm. Matamis pala yung ganito. Hmm.
Hmm. Matamis nga. Hmm.
Ang tamis niya.
Matamis, love. Highlight mo, love.
Hmm. Hmm.
Highlight mo yan, oh.
Highlight na yan. Ang tamis niya.
Hmm.
Parang mangga.
Grabe ang tamis, oh. Muntik ko na maubos, oh.
Tamis nyo, no? Pagka pala maliliit, matamis, sayang tuloy yung nangalaglag. Dalhin natin yan.
Sa makapit siya.
Magnahinog yan, matamis din. No?
Hindi pa magulang yan.
Hmm? Magulang na yan, maliit na ito eh.
Finish product na dyan, oh. Guys, oh. Finish contract na, oh. Wala na laman. Tinira ko na. Tamis. Yung isa balatan mo, hati tayo.
Mm.
<coughs> Sarap. Ganito po ang buhay sa bundok, guys. Huh. Nakakita po ako ng unggoy kumain po ng papaya. Kaya pag
Sarap. Mm. Parang mangga. The next one. Aray.
hati ulit tayo.
Oh, ito may buto.
Yun. Yan ang masarap.
Mm.
Huh! Huh!
Dalhin natin to, itanim natin to lahat.
Huh!
Kasi matamis. Kahit pulipog, no?
Mm-mm.
Mm.
Tanim. Pang, pangkuan.
Tanim. Para marami tayong papaya dun.
Pero kailangan ni ano, nilad mo na yan.
Ito pa, pahinog lang talaga natin, no?
Mm.
Kasi matamis.
So ngayon tirahin na natin. Yan. Mm. Ah. Mm. Ang sarap.
Mm.
Mm. Sarap.
Hindi ako mahilig sa papaya, pero napakain ako nito.
Matamis eh.
Matamis no? Mm. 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 <laughs>
Nalaglag pa.
Bastos na laglag hayop.
Papainggit natin sa sa'yo. Sige.
Mm. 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 Ang tamis ng papaya na to. Masarap. Matamis pa yung papaya sa bundok.
Matamis siya. Aray.
Nabusog ako. Mm.
Yung tamis niya, iba, mabango.
Parang may asukal, no?
Mm.
Sana hindi mo na lang inalog eh. Pagbalik sana natin, hinog na rin yung iba eh.
Ayan, may dalawa pa oh.
<laughs> Kailan ba yan mahinog?
May dalawa pa guys. Balikan natin. Hmm.
Mm. Mm, mm, mm. Mm, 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 mm. Sarap.
Tamis. Hanap pa tayo ng guys ng ano, ibang prutas.
Yung guyabano lang talaga hindi tayo makachimpo.
Ah, guyabano, no?
Puro hilaw. Pwede pala tayo dito tumira, love.
Oo ah.
Ba't hindi na lang tayo dito tumira? Araroy, araroy, ang pangako'y tutuparin.